What's up guys? Tayo nagbabalik sa Minecraft dito. Ay, hag, dito sa so, yun na nga, tutuloy ko na itong ginagawa ko, which is ang pag-grind. Mag-grind ako. Kailangan ko ng pickaxe. Sheesh! Pickaxe! Napapapickaxe ka na lang para. Naalala ko nga pala naluluto ako nitong glass. Kasi ang gagawin mo dito sa glass ay eto, ganito. Ganun. Ay. Ba't ganon? Ay. Sus! Alak ka. Nako! Ganyan dapat sinasaraduhan. Hindi pwede hindi yan saraduhan, guys. Kailangan sarado yan. Ano yan, dapat na ano, secure. Hindi pwedeng, hindi pwedeng laging ano, bukas. Dapat sara. Ganun. Uy! Bukas pa, bukas pa. Sasarado kita. Huwag ka mag-alala. Huwag ka mag-alala. So, hindi ko na pwedeng dagdagan to. Ganito na lang to. Kasi nga, alam niyo na, kung anong merong ano, ano, merong water na nag-ano. Ay, ito na pinto. So, ito na ang glass. Ay! Nagsayang ako ng glass. Bakit ko yung ginawa? Tinakpan ko na yata yung bahay ko dito eh. Gagabi na naman. Kaya ayoko yung naggagabi bigla eh. Mabilis maggabi. Hindi ko alam kung sa hardcore lang mabilis maggabi or sa ano din. Sa, tawag dito. Kung dun din sa ano, hindi ko alam kung dito lang sa hardcore nagkaganto ano. Yung mabilis maggabi. Dun yata sa ano eh, sa normal, yung sa easy easy or normal. Hindi yata mabilis maggabi dun eh.
Sadyang ganito lang talaga yata sa ano, hardcore. Kasi hardcore, di ba? Naka, ano ka hard. So, sheesh. May kuweba. May cave. So, wala naman mag-ano, ba't may cave? Ano ba naman yan? Ba't may cave? Alisin niyo yung cave sa pagharap ko. Yun, medyo maganda na ang ating bahay. Medyo maganda na. Konting design na lang. Konti na lang. Hindi kasi may cave. Ba't may cave dyan? Alisin niyo yung cave. Hindi ko gusto yan. Baka may mga salubong tayo dito zombie ah. By the way, sorry kasi yung previous version, <clears throat> yung previous video ay ano, walang sound. Sira yata yung ano, yung aking ginagamit na recorder. Yung app na recorder, sira yata, hindi gumagana eh. Kaya rin na nga, gagawa ako ng ano, kuha ko ng mga woods, gagawa ko stairs. Ay, ang dami, ang daming gagawin. Kailangan pa bang gawin yun, yung ganyan stairs? Hmm, naririnig ako zombie gar. Baka biglang atakihin. Sa puso. Sheesh. Nasaan na yung harang nito? Yun. Parang malapit yata yun. Parang malapit yata. Ay, ayun pala yun. So, no choice kung hindi harangan to. No choice kung hindi harangan to.
Yun. Naku po naman. So yun, wala na akong stone. Kukuha na naman ako ng stone dito. Liliitan ko lang kasi baka makakuha ko, baka makita ko ng cave bigla. Bigla naman. Biglaan yun ah. <clears throat> Ano, parang maggagabi na naman eh, no? Parang lagi maggagabi. So baka madilim lang. Hindi ko sure. So, ang dami ko palang cobblestone. Wow! <clears throat> Immortality. Ito, cave oh. Bawal ang zombie dito. This is my way. Okay. Shush. Ano, gagabi na naman. Babalik na ako. Baka ako'y maligaw. Hindi ko alam ang pauwi. Ano ba yan? Gagabi na naman. Shush. Nasaan ang bahay ko? Where's my house? Yan, layo ng bahay ko. Gagabi na. Abutan pa ako ng gabi. All this time, may tree pala dito. Ito, may puno dito. Ba't layo kong mag-ano ng puno? Layo na pinupuntahan ko. Woo! Eh, wala na akong food.
Yun, kulang ako ng iron. Doon tayo pumait sa iron. Ano ba yan? Iron na lang. Di pa ko pa na ano. Kulang ako sa iron. Napakahirap naman ito. Hardcore, hardcore, hardcore. Pa ang plano ko sana gagawa ng farm. Kaso, naisip ko wala akong bucket para makakuha ng tubig. Kaya magmimina muna ng iron sa ngayon. Grabe ang ingay ng Minecraft pag ano, pag may, pag may sira yung mga axe. May iron ba dito? Pang iron, need ko ng iron. And syempre, need ko din ng food. Give me some iron, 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 iron lang naman. Tignan ko baka dangerous na pala itong inaanuhan ko. Baka di, ayun na iron sa taas! Ay, hindi pala, akala ko iron. Malabo lang talagang mata ko. Ang cave na yun eh. Baka magagabi, magagabi na naman. Malapit na naman magabi. Malapit na naman magabi. Look! What happened to my Minecraft? Eh, may butas. Mali ba itong pinupuntahan ko, par? Tama yan, basta ako naglalaro.
Hihi, ang fail. Ang pangit naman pala dito sa hardcore. So scary. Shit. Ayoko na mag-Minecraft anymore pag may nangyaring masama sa akin. Alright, di na abot. Takbo na, takbo, takbo, takbo. Let's go. Takot na takot. Ako'y natatakot. Dahil ako'y bakla. Joke lang. Sa pumpkin, ano bang pwedeng magawa nito? Pie? Pwede gumawa ng pie? Uy! Hey, nice to meet you, sir. Come here, come here, come here. Let's fight, let's fight. Fight, fight. <laughs> Hindi niyo ako kakayanin. Masyadong malakas. Fight, fight, pig. Wala kasing something dito maganda, oh. Sino? What if may iron dito? What if lang naman. Uy, may pumpkin na naman. I think may village talaga dito. Hanapin ko. Siyempre, sa kinabukasan laro to kasi kanya magagabi na naman, oh. Babalik na ako sa bahay ko before maggabi. Kailangan ko ng bilisan kasi mabilis lang ang araw niyan. Magagabi na naman kasi. Magagabi na naman. Wait, hindi ko alam kung tama itong dinadaanan ko. Hindi ko dala yung bed ko. Dapat pala laging dala yung bed ko. Ay, tama pala. Ba't kasi lagi kong dinadala yung bed ko, yun, oh. Hindi ko pala dapat iniiwan. Huwag lang iwanan. Where's my house? Where's my house? Take me to my house. Mag Ay, sakto, sakto yung pagdating ko. Sanan. Grabe tong hardcore na to. Grabe talaga. <laughs> Pumpkin. Ano magagawa nitong pumpkin? Seeds. Pumpkin seeds. Hindi ko kailangan ng pumpkin seeds. Kailangan ko village para may matutuluyan ako malapit. Tara. Hahanapin ko yung village. Give me my something something. Ba't ko kinuha lahat? Wala pa naman nakikita village. What if walang village? No, what if walang village? Ba't ko kinukuha? What if walang village, di ba? Di ba? What if, di ba? Itong bahay na to, babalikan ko to. What if walang village, di ba? What if walang village? Ah, nakita ko, oh. Paano ba yun eh? Walang village. Ay, ba't ang dami Enderman? Saan ko nga ba nakita yung... Ay, may lava! May lava dito! Kasi walang iron. Ang sakit yan, walang iron. Kulang sa iron. Oh my goodness. I think wala talagang village. Tingnan nyo. I think wala talagang village dito eh. Tingnan nyo, naliligaw na ako. Wala pa naman mahanap na village. Ano ba yun? Sayang. Pero alam ko yung pauwi yata. Doon ako galing eh. Hindi siguro ako doon ang pauwi. Hindi ko sure kung aabot ako doon ng buhay. What if pinatay ko yung pagong na to? Ano mangyayari? What if pinatay ko to? Lalaban ka ba? What if bigyan mo akong turtle seven? Lalaban ka? Ay, hindi. Okay, wala siyang binigay. Kailangan ko yung village eh. May village ba dito? Tao po. Someone there? Someone village there? May village ba dito? Ha? Naninigurado lang. Baka kasi biglang meron. Pupuntahan ko ba to? Pupuntahan ko ba to? Ha? Sus, I so many have question. Pupuntahan ko ba to? Uy, malaking lugar. Maganda yan. Gusto ko yan, malaking lugar. Ay, parang dito galing kanina. Parang dito yata ako nag-spawn. Dinaanan ko na to. Wala naman dito village eh. Or baka meron. Masyado lang akong mapag, mapag, Husga. Mawala na din ako ng food. Naku po, naliligaw na ako. Baka naman, village. Pakita na kayo. Eh. Village ang kailangan ko ha, village. So, di ko na alam kung nasa na ako. Saan saan ba na pupunta. Pero may tatawidin na naman ako. Ba't ang daming ginagawa dito, ha? Ang daming tatawidin. No. Iwanan ko na lang boat. Okay, iwanan ko na. Madami naman ako. Oh my goodness. Dead end. Joke lang. Village lang, oh. Hindi nyo pa maibigay. Simpleng bagay lang hindi nyo pa maibigay. <laughs> Village lang naman ang gusto ko eh. Wala naman ako ibang gusto eh. Village lang eh. Baka naman. Village lang ang gusto ko. Bigyan niyo akong village. Bigyan naman. Village lang. Baka naman pwede niyo ako ano ng village. Village lang po ang gusto ko. Wala na pong iba. Promise, village lang. Huwag na po akong pahirapan kasi village lang gusto ko eh. Oh my goodness. Dadaanan ko ba ito? Wag, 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 wag. Wag na wag kang mamamatay. No, magkagabi na. Village lang naman. Baka naman village. Kasi feeling ko sa village, protektado ako eh. Yung parang safe ako sa village. Kaso parang ayoko ni ano eh, ni Mojang maging safe eh, no? Baka naman yung ibang daan dito may village. Masyado lang talaga akong... Alam niyo na. Huh. Huh. Ibang lugar na to eh. Nandito na ako yan eh, kila Elsa. Ano ba naman yan? Saan ang daan? Saan ang daan? Pero siguro guys, dito ko na po na tatapusin ang ating Minecraft Hardcore episode. So, yun lang po para sa akin ito. Bye-bye! Grabe oh. Halatang halatang naliligaw na ako. Ako ay naliligaw na talaga.
Yeah. Naliligaw na ako. For sure. Naliligaw na ako. Ano ba yan? Naliligaw na ako. Naliligaw na ako. Naliligaw na ako. Ang layo ko na sa bahay ko, guys. thirty minutes na ako dito naghahanap. Oh, tayo yung oras. twelve na. Nagsimula ako mag-video ay ten. Halos ilang oras na. Halos isang oras na din ako naghahanap. No, halos. Halos dagat na naman. Putsang ina naman. Oh, baka naman. Huwag dagat. Puro dagat. Puro dagat naman bibigyan nito sa akin eh. Wala man nagbigay na village, village, puro